Thank <music> dito. Masubukan nga. babilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 7an 72 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 80, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 33, 34, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, sixty five, sixty six, sixty seven, sixty eight, sixty nine, seventy, seventy one, 78, two, seventy three, seventy four, seventy five, seventy six, seventy seven, seventy eight, 93, nine, 95, three, eighty five, eighty six, seven, eighty, nine, ninety, ninety one, two, three, four, ninety five. 96 97 98, 99, 100 200 14 15 16 16 17 18 19 20, 21 22 23 24,

69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 33, 34, 34, 35, Ano gara? 343? Ay, ba't gano'n? Ay, sinama na sa Ay, sinama ka? Ha? Ay, hindi ka Ay! Pero hindi kasi namin nasa baba ano, you oh, lang eh? Oh, oh. 30. Kung tatlo. Kung Ang ganda. Ay, tatlo, yung... Oh my God, ay. So, maganda din oh. Mas maganda pa na ako. U Ala. ang <laughs> <Okay. laughs> ganda din eh. Umaga pa naman eh. Tara na pa. What time is it? 3. Ay, 4 na. Ay, namisig na lang ako mag eh. Um, seven, wait <laughs> Ah. Sabi ara daw ay 333. Pero ang bilang ko ay 343. <laughs> Para sumubra ako ng sampo. Magaling na daw yung sobrang hinakaw ng sampo. Kaysa ko lang. Ayun pa tatlo. Ayun pa? pa lang, <laughs> tatlo. Ay, ibig sabihin, ito pa. One, two, three, three, ay, di, labis Paran na. Yan, ano yan? <laughs> Hindi na, hindi na, hindi na. Ang ganda ano Ang ganda lang yan? Grabe. Panalong-panalo. Mga ah, kapatid! Yes! Uh -huh. Mayo kayo kung pakarami. Yes! Ang view. Mayo kayo kayo para Grabe. Parang nasa taas na kami ng bundok na rin. Ito yung tinatawag na 333 step. Anong lugar nga ito? Ngayon, Gabi. Milgar sa Milgar no one Oriental Minjaro Sulit na sulit sulit ang pagkakyat dito kahit pagod masarap na kapag dumalaban sa yung pocket TV sa pwede pa siguro dito sulit yun sulit kayo may bulpit kayo sa kaya Tinitigasan yung pakakoy ako eh. Tinitigasan na daw si Renren. Kailangan mo ibag-exercise. Tama la yan. Exercise talaga kapag pa dalaw Baka may lap may bulpen kayo, magsulat. Mamatay na ako eh. Oo. Ang sarap mag-cook ngayon. Oo, ah, ah. kakukok mo lang kulit. Ayan o, si. Pag-inukuha na ako ng tubig. Kumakaway na sa akin o. Oh. Kaswit ah. ah, ng dalawa ngayon oh. Sweet. Ah. Sweet. Minala ko yun. Mababaw lang yan ngayon. Uh -huh. Mababaw lang yan ngayon. Kasi last time mababaw. Yung uh -huh. mababaw yun. Bumabaw dito yun. Oo, oh, -oh. tanga na. Nawala na yung bagyong babaw. Ang ganda dito. Dahil sa ang bilang ko ay 343, kaya bibilangin ko ulit siya. Baba naman kung kung ang talagang ko nito ay 333 step. Kaya ready? Go! Isa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 21 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74, 74. 74, thank you, come again, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57

4 15 16 17 18 19 20, 20, 21, 22 23, 24 25, 26 27 28 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 98 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9 10 11 29 30 31 32 33 Ay! Oh. Akyat at saka baba, parehas yung bilang ko. 1, 4, 3, 4, 3. Thank you